Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Mas marami pang ginagawa ang Diyos maliban sa paggarantiya sa kaligtasan ng mga tao. Paggarantiya na hindi sila lalamunin ni Satanas. Marami rin siyang ginagawa sa paghahanda bago piliin at iligtas ang isang tao. Una, gumagawa ang Diyos ng maingat na paghahanda tungkol sa uri ng pagkatao na magkakaroon ka, sa anong uri ng pamilya ka ipapanganak, sino-sino ang magiging mga magulang mo, kung ilang magkakapatid kayo, at ano ang sitwasyon, katayuang pangkabuhayan, at mga kondisyon ng pamilya kung saan ka ipinanganak. Alam ba ninyo kung sa anong uri ng pamilya ipinapanganak ang karamihan ng hinirang na bayan ng Diyos? Ang mga ito ba'y mga kilalang pamilya? Hindi natin masasabi ng tiyakan na walang ipinapanganak sa mga kilalang pamilya. Maaaring may ilan, subalit sila ay napakakaunti. Sila ba'y ipinapanganak sa mga pamilya na may pambihirang kayamanan, mga pamilya ng mga bilyonaryo o mga multimilyonaryo? Hindi. Sila ay halos hindi kailanman ipinapanganak sa ganitong uri ng pamilya. Kung gayon, anong uri ng pamilya ang inihahanda ng Diyos para sa karamihan ng mga taong ito?
Mga pangkaraniwang pamilya.
Kaya aling mga pamilya ang maituturing na mga pangkaraniwang pamilya? Kasama sa mga ito ang mga pamilya ng manggagawa. Iyon ay iyong umaasa sa sahod para mabuhay, makakayanang bilhin ang mga pangunahing pangangailangan at hindi labis na may kaya. Kasama rin ang mga pamilyang nagsasaka. Ang mga magsasaka ay umaasa sa pagtatanim para sa kanilang pagkain. Mayroon silang butil na makakain at mga kasuotan at hindi nagugutom o nilalamig.
Pagkatapos ay may ilang pamilya na nagpapatakbo ng maliliit na negosyo at ilan na kung saan ang mga magulang ay matatalinong tao at ang mga ito ay maituturing din bilang mga pangkaraniwang pamilya. Mayroon ding ilang magulang na mga manggagawa sa opisina o nakabababang opisyal ng pamahalaan na hindi rin maaaring ituring na kaanib ng mga kilalang pamilya. Mas marami ang ipinanganak sa mga pangkaraniwang pamilya at ang lahat ng ito ay isinaayos ng Diyos. Na ang ibig sabihin, una sa lahat, ang kapaligirang ito na tinitirhan mo ay hindi ang pamilyang may malaking kayamanan na maaaring isipin ng mga tao, at ito ay pamilya na ipinasya para sa iyo ng Diyos, at ang karamihan ng mga tao ay mamumuhay sa loob ng mga hangganan ng ganitong uri ng pamilya. Paano naman kaya ang tungkol sa katayuan sa lipunan? Ang mga kondisyong pangkabuhayan ng karamihan sa mga magulang ay pangkaraniwan at wala silang mataas na katayuan sa lipunan. Mabuti para sa kanila ang magkaroon na lang ng isang trabaho. Kasama ba sa kanila ang mga gobernador o mga presidente ng bansa?
Wala.
Sa karamihan, sila ay mga taong tulad ng mga tagapangasiwa o may-ari ng maliliit na negosyo. Ang kanilang katayuan sa lipunan ay katamtaman at ang kanilang mga kondisyong pangkabuhayan ay pangkaraniwan. Ang isa pang salik ay ang tinitirhang kapaligiran ng pamilya. Una sa lahat, walang mga magulang sa mga pamilyang ito ang malinaw na iimpluwensyahan ang kanilang mga anak na lakaran ang landas ng panghuhula. Kakaunti ang nakikisangkot sa mga gayong bagay. Karamihan sa mga magulang ay lubhang normal. Itinatatag ng Diyos ang ganitong uri ng kapaligiran para sa mga tao kasabay ng pagpili sa kanila na lubhang kapaki-pakinabang sa kanyang gawain ng pagliligtas sa mga tao.
Kung hindi susuriing mabuti, tila ang Diyos ay walang nagawang nakayayanig para sa tao. Ginagawa lamang niya ang lahat ng bagay ng palihim, ng mapagpakumbaba at ng tahimik. Subalit sa katunayan, ang lahat ng ginagawa ng Diyos ay ginagawa upang maglatag ng isang saligan para sa iyong kaligtasan, upang ihanda ang daang tatahakin at lahat ng kinakailangang mga kondisyon para sa iyong kaligtasan. Kasunod nito, ibinabalik ng Diyos ang bawat tao sa harapan niya, bawat isa sa isang tiyak na oras. Sa oras na iyon mo maririnig ang tinig ng Diyos. Sa oras na iyon, lalapit ka sa harapan niya. Sa oras na mangyari ito, ang ilan ay naging magulang na rin mismo, samantalang ang iba ay anak pa rin ng iba. Sa madaling salita, may ilang tao ang nakapag-asawa at nagkaanak, na samantalang ang iba ay nanatiling wala pa ring asawa, hindi pa nakapagsisimula ng kanilang sariling mga pamilya. Subalit maging anuman ang mga sitwasyon ng mga tao, naitakda na ng Diyos ang mga panahon kung kailan ka mapipili at kung kailan makakaabot sa iyo ang kanyang ebanghelyo at mga salita. Naitakda na ng Diyos ang mga kalagayan. Napagpasyahan na ang isang partikular na tao o ang isang partikular na konteksto na sa pamamagitan noon ay maipapasa ang ebanghelyo sa iyo upang marinig mo ang mga salita ng Diyos. Naihanda na ng Diyos para sa iyo ang lahat ng kinakailangang mga kondisyon. Sa ganitong paraan, bagamat hindi namamalayan ng tao na ito'y nangyayari, makakarating sa harapan niya ang tao at makakabalik sa pamilya ng Diyos. Sumusunod rin sa Diyos ang tao nang hindi nito namamalayan at pumapasok sa bawat hakbang ng pamamaraan ng gawain ng Diyos na kanyang inihanda para sa tao.
Ano-anong uri ng mga pamamaraan ang ginagamit ng Diyos kapag gumagawa siya ng mga bagay para sa tao sa panahong ito? Una, ang pinakamaliit sa lahat ay ang pag-aaruga at pangangalaga na tinatamasa ng tao. Bukod dito, itinatakda ng Diyos ang iba't ibang mga tao, mga pangyayari, at mga bagay upang makita ng tao ang kanyang pag-iral at ang kanyang mga gawa sa pamamagitan nila. Halimbawa, may ilang tao na naniniwala sa Diyos sapagkat may isang tao sa kanilang pamilya na may sakit. Kapag ipinangaral ang Ebanghelyo sa kanila ng iba, nagsisimula silang maniwala sa Diyos. At ang paniniwalang ito sa Diyos ay nangyari dahil sa sitwasyon. Kaya sino ang nagsaayos ng sitwasyong ito?
Ang Diyos.
Sa pamamagitan ng karamdamang ito, may ilang pamilya kung saan ang lahat ay mananampalataya, habang may mga pamilya kung saan iilan lamang ang nananampalataya. Sa panlabas, tila ang isang tao sa iyong pamilya ay may karamdaman. Ngunit ang totoo, ito'y isang kalagayan na ipinagkaloob sa iyo upang ikaw ay lumapit sa Diyos. Ito ang kabutihan ng Diyos. Dahil ang buhay may pamilya ng ilang tao ay mahirap at hindi sila makahanap ng kapayapaan, ang isang pagkakataon ay dumarating. May isang taong magbabahagi ng Ebanghelyo at nagsasabing, "Sumampalataya sa Panginoong Hesus at magkakaroon ka ng kapayapaan." Hindi namamalayan, sila ay naniniwala sa Diyos sa ilalim ng likas na mga pangyayari. Kung kaya't hindi ba ito isang uri ng kondisyon? At hindi ba ang kawalan ng kapayapaan ng kanilang pamilya ay isang biyaya na ibinigay sa kanila ng Diyos? May ilan ding naniniwala sa Diyos dahil sa ibang mga kadahilanan. Mayroong iba't ibang dahilan at iba't ibang paraan ng paniniwala. Ngunit anuman ang dahilan na nagdala sa iyo sa paniniwala sa Kanya, lahat ng ito ay talagang isinaayos at ginabayan ng Diyos.
Sa una, ginagamit ng Diyos ang iba't ibang paraan upang piliin ka at dalhin ka sa kanyang pamilya. Ito ang biyaya ng Diyos na ipinagkakaloob sa bawat isang tao.